Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa.
Check, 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 check.
Saan napuntang bulsa?
Listen, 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 listen. Ah, ah.
Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo.
Woo! Woo! Sana maintindihan nyo, maintindihan nyo, maintindihan nyo, maintindihan nyo, maintindihan.
Hoy, makinig kayo.
Tika muna sandali, pwede ba muna maghulos dili? Pari-parehas lang tayong biktima ng mga tiwali. Kahit kami mismo tagapagpatupad ng mga batas. Sa korupsyon ninyong sinasabi, hindi din kami ligtas. Akala nyo lang madali ang kinakaharap naming sitwasyon. Nasa kalagitnaan kami ng isang napakagulong rebolusyon. May mga puso din kami, isip at may mga prinsipyo. Hindi kami naiba sa inyo bilang Pilipino. Pero bakit kami ang inyong binabalingan ng galit? Pwede bang pakilawakan ang inyong mga pag-iisip? Hindi kami kalaban, bagkus ay mga kaibigan. Andyan lamang kami upang kayo ay bantayan, panatilihin ang seguridad at kaayusan. Dahil may mga tungkulin kaming kailangang gampanan. Sa bayan handa naming ialay aming mga sarili. Sana sa kanta kong to'y nakuha nyo aming mga mensaheng mga naka-uniforme, mga naka-uniforme, forme.